Sauce. Ayan po. Ang sauce po, pag wala po kayong sauce ng okonomiyaki, sa Japan, meron po naman kasi to. Ngayon, sa Pilipinas, pag wala po kayong sauce ng okonomiyaki, alam nyo po, good idea, alam nyo po, ang pwede nyong gawing sauce, alam nyo po ba yung sauce sa bola-bola? Yung medyo maasim na parang malapot. Ayun, pwede po ninyong gawin yon. Pwede po ninyong ilagay sa ganon. Ganon po, pwede nyo pong gawing sauce. Ayan. Hello! Good morning, good afternoon, and good evening all over the world. Ito po ang inyong Lola Chichay. Okay, gusto ko po i-share sa inyo kung paano ang pagluto ng okonomiyaki. Yan po ang famous food dito sa Osaka. Okonomiyaki po ang tawag. Gusto ko pong i-share sa inyo yung madaling pagluto. Hindi po yung isa-isa haluin, lalagay mo sa plate. Hindi po. Pang-isahang lutuan para po madaling iluto at madaling gawin at para sabay-sabay makakakain ng pamilya. Okay po. So, itatry ko po ipakita sa inyo at kung paano ang pagluto, lahat-lahat from number 1 up to the end. Kaya panoodin nyo pong mabuti hanggang sa huli. Okay po. Okay, try to start na tayo. And still tuned. Okay po. At yung mga maraming salamat sa mga nagsusubscribe. Maraming salamat din po sa magsusubscribe pa. Maraming maraming salamat sa inyo. At please like, share, and comment. At paki-subscribe na rin po ang inyong Lola Chichay. Thank you and start na tayo! Start na po tayo. Ito po ang mga ingredients na gagawin ko sa okonomiyaki. Okay, syempre po, need po natin ang cabbage. Nasa inyo po kung gusto nyo pong lagyan ng leaves onion. Ayan po. Dahon ng sibuyas. Kung gusto nyo pong lagyan, pwede. Kahit wala, okay din. Kailangan po natin ng baboy. Baboy na maninipis. Nasa inyo rin kung gusto nyo lagyan ng karne or hindi. Meron po ako, ito po yung ginagawa na harina. Kung nandito po kayo sa Japan, okonomiyaki ang nakalagay po dyan. Kung nasa Pinas kayo, harina po ang pwede nyong ilagay. At meron po akong seafoods. Meron po ito, puset at hipon. Kailangan po ng itlog. At ako po, request po sa akin ng bunso ko, ito is nasa sa inyo kung gusto nyong lagyan. Naglalagay po ako ng Korean kimchi.
Naglalagay po ako niyan. At hipon, kung nandito po kayo sa Japan or meron sa Pinas, dried na hipon. Ayan po. Naglalagay po ako, alam niyo yung sa tempura, yung tira-tira nilang yung tira-tira nilang, hindi ko alam kung anong tawag dyan sa Pinas. Pwede nyo lagyan. At request din po ng anak ko, maglalagay po ako ng cheese. Ito po ay ilalagay sa ibabaw ng okonomiyaki. Naglalagay po ako niyan. At siyempre po, kailangan natin ng itlog, mantika, at tubig. Okay po? Pag hindi nyo sa ulo yung ingredients, ulitin nyo na lang po ang ating video. Okay, at kailangan po natin ng malaking kalderong empty. Dahil lahat ng ingredients dito po natin ilalagay at ihahalo po natin dito. Okay, so next step po tayo. Oh, <laughs> ito po ang una natin gagawin. Sa cabbage po, kailangan hiwaan po natin, tanggalin po natin yung pinakapuwet. And syempre po, ugasan muna natin siya. Okay, ugasan ko na muna. Ayan, ugas na siya. So, hihiwain ko po ang cabbage. Nasa inyo kung gaano karami ang gagawin ninyo or lulutuin ninyong okonomiyaki. Ngayon, hihiwain ko po siya ng ganito po siya kalalaki. So, ako, gagawin ko, lahat hihiwain ko siya. Kasi, pag niluto ko, pag tuwing magluluto po ako ng okonomiyaki, gusto ko po is marami. And then, yung mga natitira, pinipreezer ko siya para kung gusto kumain ng anak or asawa ko, ima-microwave ko na lang siya. So, lahat po, isang ganito, isang whole ng cabbage, isihiwain ko po siya ng ganito lahat. Okay? So, ayan, nahiwa ko na po yung iba. Ito po yung pinakalas na hihiwain ko. Alam niyo po ba yung nasa gitna? Ayan o, yung sa gitna ng cabbage. Kailangan po tanggalin po natin ito. Hindi po siya kailangan. Ayan. Kaya lahat po ng hiniwa ko is lahat is tinanggal ko. Okay? So, next step po tayo. Ayun. Marami po akong hiniwang ganito, pero isa lang muna ipapakita ko sa inyo. Kailangan po natin na maliliit ang hiwa sa kanya. Kaya tignan nyo po kung paano ko hinihiwa sila ng maliliit. Ginagawa ko, ganyan ho ang paghiwa ko sa kanya para madaling lumiit sa paghihiwa.
Ayan. Ganyan po ang ginawa ko sa kanya, oh. And then, hihiwain ko po siya ng maliliit. Ganyan, oh. Kaya, maliliit po yung hiwa sa kanya. Ganyan, oh. No need malalaki para madaling makain po ng mga bata. O kaya lolo't lola. Madali nilang makain. Kasi pag malaki, mahirap maluto. At least, maliliit yung hiwa, madaling lutuin, madaling haluin. Okay po? Ayan, ganyan siya. Lahat hihiwain ko ng ganito. Lahat hihiwain ko yung hiniwa kong cabbage kanina. Ganito po lahat ang iihiwa ko sa kanila. Okay po, so next step tayo. Ang cabbage is nahiwa ko na. Ganito po ang nangyari sa cabbage. Ayan siya, oh. Ayan, oh. Ganito po. Isang buong cabbage po na malaki. So, lahat po na ingredients na sinabi ko sa inyo, isa-isa ko pong ilalagay dito. Okay po! Stay tuned! Eh, commercial muna! May nakita na naman akong itlog na kambal. Ang swerte ko talaga! Tignan ninyo to. Ayan siya, mga kachichay. Kambal. Nakakita na naman ako ng kambal na itlog, oh. Ayan yung isa lang ang laman ng egg yolk. Pero yun, kambal siya, oh. Yay! Yay, yay, yay! Swerte! Thank you, thank you, Lord! Okay, start na tayo uli. <laughs> Okay, lahat ng ingredients is ilalagay natin lahat dito na sa loob ng kawali. Lahat po yan. Pwera lang yung karne, mantika, at yung cheese na ipinakita ko sa inyo is later po yon. Okay po? So, ito po yung onion leaves. Lahat po is nilagay ko para mas masarap. Ayan. Kung maaari, marami pong onion leaves ang ilagay ninyo para maganda sa mata, healthy po tayo. At ilalagay ko po ang seafoods. Seafoods. Ilalagay ko rin yung kimchi. Korean kimchi. Ilalagay ko po. Ayan. At ilalagay ko din lahat yung natitira sa tempura pagka nagprito kayo, di ba may natitira niyan? Ilagay nyo rin yan. Ang tawag po dyan is tenkasu. Tenkasu. Ayan po nakalagay. Tenkasu. Maglalagay din po ako ng dried na hipon. Ayan, dried na hipon. Alam ko meron din sa atin ito eh, sa Pilipinas. Dried hipon, meron po niyan. At ilalagay ko na rin po rito yung harina.
Ito po is harina para sa okonomiyaki. Kung wala po nito sa Pilipinas, sa Japanese store, pwede rin po harina sa Pilipinas. Kaya lang dapat po meron kayong hondashi kung tawagin po nila. Sana meron po kayo nun. Kung merong nabibenta sa Pilipinas. Ayan. Depende na rin po ang harina kung ilang gram ang gusto nyong ilagay. Nasa tansya po yon. Kung gusto niyo ng matigas or medyo malambot, nasa inyo po kung gaano nyo ilalagay ang harina. And then, water po. Maglalagay po tayo ng water para madali po nating mahalo, matunaw ang itong powder, ay itong ating harina. And ilalagay ko na rin ang ating binating itlog. Binati ko po yung 5 itlog, andito na. At ilalagay ko na rin po siya rito. Lahat po is ilalagay ko dito. Lahat po yan. Kung gusto niyo naman ng malambot, pwede niyo pong dagdagan pa ng itlog. Nasa inyo po yan. Ako marami ko kasing gagawin. Isang buong cabbage ang inilagay ko, kaya marami itlog ang inilagay ko. At ang size po ng itlog na ginamit ko is size L. Ngayon, inilagay ko po lahat ng ingredients. Kailangan po haluin para matunaw ang harina. Okay po, hahaluin ko muna and then pag nahalo ko na, ipapakita ko naman sa inyo kung ano ang kalalabasan niya pag nahalo na lahat. Okay po, stay tuned! Ko na ang lahat na ingredients at nilagay ko na sa kawali, sa kaldero, yung ating gagawing okonomiyaki. Ganito po ang itsura niya. Ayan. Kita nyo po ba? Ganyan, no? Hinalo ko na siya lahat sa loob. Ganyan po ang kinalabasan niya. Andyan na po, halo-halo na po lahat yung ating mga ingredients dyan. Okay po, ito po ay iluluto ko sa malaking plate. Kung may plate po kayo, pwede. Pag wala po kayong plate na malaki, yung di kuryente, is pwede po kayo sa kawali. Kaya lang po sa kawali, hindi ho pwedeng maramihan ang pagluto. Kaya kailangan, nasa sa inyo na kung anong shape ang gusto nyo ilagay, yung basta kakasya sa inyong kawali. Okay po? Okay, start na tayo. Iluto na natin sa plate. Okay, ito po yung mantika. At kung meron po kayong mantika ng baboy, alam nyo po yun, ayan. Ito po kasi, ito yung nabibili rito sa Japan. Kung meron po kayo nito, pwede nyo pong ilagay. Yun po ang pwede nyo ipangprito. Ito po, dito ko po siya ilalagay. Ito po yung malaking plate. Dito ko po ilalagay yung mga hiniwa nating okonomiyaki na pang-ingredients natin. Okay po, start na tayo!
Lagay natin ang mantika ng baboy. At, syempre, yung palaging as usual na mantika, inilagay ko rin pa. Spread po natin siya. Okay? Okay. In-spread ko na po ang mantika sa whole plate. Lahat po ng ingredients, pati yung cabbage is ilalagay ko na po dito. Nagpatulong ako sa anak ko, kaya lang sorry po, ayaw niya pong magpakuha ng camera. Okay, nak. Hold this one. Okay. もうちょっとこう、そう。いい？持って。Ito po is para sa pangmaramihan, para madaling iluto. Lahat po is ilalagay ko sa plate. Ganito po ang aking laging ginagawa. Sa iba, hindi ko po alam kung paano ang kanilang diskarte sa pagluto ng okonomiyaki. Pero ako, dahil marami akong apo, malaki po ang pamilya ko, para sabay-sabay po kaming kakain, ganitong diskarte po ang ginagawa ko para lahat kami isabay-sabay makakain. Okay, nak. Thank you. Ay, lagay mo na doon sa lababo. Ikot ka doon. Okay, thank you. Ayan, tinulungan ako ni Bunso. Ang ginagawa ko, ini-spread ko po siya dito sa plate. Ganyan po. Okay, spread ko muna siya and then next tayo sa ating, punta tayo sa next ano natin, step. Okay po?
Nailagay ko na po siya sa plate. In-spread ko siya. Ayan. Pag-spread ko, nilagyan ko na po siya ng mga size. Nilagyan ko na po siya. Yan po ang aking ginagawa pag lagi akong gumagawa na o nagluluto ng okonomiyaki. Nilalagyan ko po siya ng linya. Para pag naluto na po yung ilalim nito, isa-isahin ko, pwede ko siyang itaob. Kasi hindi ho siya pwede itaob ng ganyan lang. Mabuti na yung maglagay kayo ng hiwa dyan. Bahala na kayo kung gaano ang laki ang gusto ninyo. Para pagluto na ilalim, yung square niya is madali nyong mahiwa at madali ninyong maitaob, maibaligtad. Okay po, next step tayo dahil meron po tayong ilalagay sa ibabaw nito. Okay po, okay, next tayo sa ating step. Yan, nilagyan ko na po siya ng baboy. Ito po is yung may baboy. Ayan, sa ibabaw nakalagay. At ang bunso ko po, hindi po kumakain kasi ng karne, kaya cheese lang po ang inilagay ko sa kanya.
Pwede rin pong baboy at saka cheese. Ayan, pwede nyong lagay. Nasa inyo po yan. Okay po. O siya, mag-intay po muna tayo kung anong kalalabasan niya pag nabaligtaran. At kailangan po munang takpan siya para maano na, maluto yung loob ng ating okonomiyaki. Okay po. So, stay tuned at intay natin hanggang sa maluto siya.
Nabaligtad ko na po siya. So, wait na lang po tayo na maluto yung kabila. And then, papakita ko sa inyo kung ano ang kinalabasan niya at maglalagay po tayo ng sauce niya. Luto na siya. Binaligtad ko po siya uli. 'Di ba kanina binaligtad ko para mapailalim, maano ko yung karne. Ayan, luto na po siya. Binaligtad ko po siya uli. And then, ito naman yung may cheese. Ayan, masarap po siya kasi malutong yan. Ngayon, maglalagay naman po tayo ng sauce. Okay po? Na po siya ng sauce. Ayan po. Ang sauce po, pag wala po kayong sauce ng okonomiyaki, sa Japan, meron po naman kasi to. Ngayon, sa Pilipinas, pag wala po kayong sauce ng okonomiyaki, alam nyo po, good idea, alam nyo po, ang pwede nyong gawing sauce, alam nyo po ba yung sauce sa bola-bola? Yung medyo maasim na parang malapot. Ayun, pwede po ninyong gawin yon. Pwede po ninyong ilagay sa ganon. Ganon po, pwede nyo pong gawing sauce. Ayan po, ang itsura niya. At ito po is naglalagay po kami rito. Palagay ko wala pa po sa Pilipinas kasing ganito. Nori po kung tawagin nila. Nori. Ao, nori kung tawagin po nila yan. Baka po sa ano, kung saang supermarket dyan, pag meron po kayong nakikitang ganon para sa okonomiyaki, bilhin nyo na para makagawa kayo ng ganito. At naglalagay po ako ng katsuobushi. Ito po is isda po yan na ginadgad ba tawag doon. At naglalagay po ako nito sa ibabaw. Ayan, gusto ko marami nito para mas masarap. Ayan, ready to eat. Okonomiyaki na. Yan ang okonomiyaki ng Lola Chichay. Please share, like, and comment po. At pasubscribe po kung bago ka po sa aking channel. Please subscribe ang Lola Chichay. Okay, ako po ay magpapaalam na at maraming maraming salamat po sa panonood po ngayon ng ating vlog, Okonomiyaki. Yan, itry po ninyo at tiyak magugustuhan po ng inyong pamilya. Okay po, maraming maraming salamat. Bye-bye! I love you all!
Commercial! Ayan, kakain na ang Lola.
Medyo napasarap ata luto ko. At tiyak, dalawang boys ko, maraming makakain yan. Yung iba, kaya marami kong ginawa, ipi-freezer ko po siya, isa-isa ibabalot ko sa wrap para anytime kung gustong kumain ng dalawang boys ko, init ko na lang. Hehe, ang sarap ng gawa ko. Pasensya na kayo, hindi ko kutsara ginagamit dito, kundi chopstick. Ayan siya, oh. <laughs> Ang sarap! Pasensya na kayo. Kain po tayo, mga kachichay. Kain po tayo. Oishi okonomiyaki, oishi desu. Maganda yan pag may party. Hindi ka mahihirapan. Kasi isang lutuan na para sabay-sabay kakain. Diba? Good idea. Okay po. Please <clears throat> like, share, and comment. At kung bago ka po sa aking channel, please subscribe ang Lola Chichay. Okay, bye-bye again and thank you, thank you. I love you all.